Hello mga kagotmi! So ngayon is may dala tayong feed sa katubig. So ayan, so yun talaga ang tubig natin ginagamit is yung inom-inom din natin dahil ayaw ng mga kambing na mabahong tubig. So ayan, meron din tayong feed. So bali yung ginagamit natin dito is starter na feed. So pwede naman grower kahit papaano is ito yung available sa atin. Kaya ito yung ating gagamitin na pampakain sa kanila, ano, yung pangmerienda baga. Yun nga, dahil nga is kakaunti lang yung mga damo dito sa baba. So ayan, so napakainit. So ayan, may nagbilad din sa amin. So ayan, at malimit nga na ulan, yung iba is ayan, nakalikom na. So ngayon is, ouch! Ayan, natapon na nga ang ating tubig. So andito yung mga kambing. Mimi! So bali kukuha ako ng ano, ng timba. So ayan, yung ating timba dito is ito. Ayan. Ayan, nagsilapitan na yung ating Mimi! Yan, galit na yung inahin. So bale, ating ibubukod. Ayan, dun ka. Dun ka, Mimi. O, dito ka. Dun ka. <laughs> Ano ba to? Ayan, oh. <laughs> Ayan, naagaw sa akin. So bale, tatabi ko to gawa yung iba is ano, <laughs> pag-agawan. So itatabi ko gawa ng yung iba eh, inaaway niya. Ayan. Ay, hindi niya anak. Mimi! <laughs> Kita mo, kita nyo. Ayan, naagaw talaga niya sa akin. So, ayan, may binuhos na nga ako. So, hinahanap sa akin. <laughs> Ayun. Ayun, Mimi, natapon na nga, Mimi, liga. Are, Mimi. <clears throat> Ito tubig muna.
So, bali yung dalawa, hindi kasi niya anak yon. So, ito lang yung anak niya, dalawa din. Yung isang barako wala dito. So, ito hindi niya inaaway, gawa eh anak niya. So, ayan, nagtatago yung isa doon.